Aries, maganda ang iyong araw kung ikaw ay gagawa ng deal basta ang sekreto mo ay makinig muna ng maayos at saka mo gawin ang iyong gusto at doon mo makukuha ang deal na gusto mong papasukan. May damdamin ka lang madali na pwedeng mainis, kaya umiwas ka kagad pag naiinis ka na, dahil pwedeng hindi mo mai-deliver ang mga gusto mong ipaalam sa mga kausap, at kung may time ka pa ay pumunta ka sa bahay ng Diyos, para ikaw ay gabayan sa maayos na kalusugan at sa mga gustong gagawin.
Sa ibang dapat mong gawin kung may extra ka ng ipon na pera, ay magbakasyon kayo ng minamahal, para ma-relax ang iyong isipan at magbibigay sa inyo ng mga bagong idea na para mas mapaganda pa ang buhay pag-ibig.
Sa trabaho, ay huwag mong intindihin ang sasabihin ng ibang kasama sa trabaho, kung ikaw ay napapalapit sa ilang superior, hangga't wala kang ginagawang mali, tuloy ang kasipagan at katalinuhan ng pinapahiwatig, nang tuloy-tuloy din ang pag-asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 15 at number 28.
Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may mga plano ka ng pagnenegosyo, unahin mo muna ang may sapat kang halagang pera para magamit mo. Dahil kung may isang kusing na magagamit mo sa pag-utang para sa negosyo, ay may kabagalan ang pag-asenso ng magagawa mong negosyo, kaya ipon pa ng ipon ng pera ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya ng buenas, kaya bawal muna sa iyo ang makipag-transaction, at lalong-lalo na ang pagpirma sa buong araw, nang makaiwas ka sa problema na hindi mo inaasahan. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at magbigay ng pera sa pamangkin at sa pinsan ngayong araw, nang makaiwas ka sa pagbagal ng swerte, sa kaalaman sa pagkakaperahan, kaya magsinop ka na lang at sasaya pa ang buhay.
Sa pagmamahalan, basta laging nagtitiwala sa mga plano sa ikakaganda ng buhay, ay lalagian kayo ng grasya ng lalong magiging malambing sa pag-ibig, at syempre may grasya ng pag-asenso. Sa trabaho, dapat lang maging mas maunawain ka ngayong araw, nang walang maging bad energy na pangyayari para sa iyo. Ang pinapahiwatig, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 14, number 27 at number 36. Gemini, ngayong araw kahit pa mga alam mong malalapit mong kaibigan ay iwasan mo muna na makasama ka sa pakikipag-transaction nila dahil ikaw ang nagagawang bala nila nang hindi mo napapansin. Pakinabang ang gusto nila sa iyo pero sa kanila ang kikitaing pera, kaya ang kaibigan ay kasama lang sa bote kung umiinom kayo ng alak, pero sa buhay ay kanya-kanya talaga. Ang pahiwatig ay maging maingat at huwag mahiyang tumanggi. May aura ka na mapagmahal kaya mas mainam na mahaba kayo magkasama, ng pamilya o ng minamahal, nang mabigyan pa kayo ng mga buenas ayon sa inyong kagustuhan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa trabaho ay may kahinaan ang iyong enerhiya, dahil siguro ay may napagod sa iyong isipan, kaya ang manahimik na gumagawa ang makakabuti para sa iyo ng masayang makakatapos, at makakauwi ng walang problema. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 36 at number 40.
Cancer, kung may dapat kang gawin kahit sino ang pipigil sa iyo ay huwag mong intindihin dahil ikaw ang talagang gagawa ng sarili mong kapalaran, at kung alam na alam mo ang pupuntahan ay gawin. At ngayong araw ay may aura ka ng ugaling pabago-bago ang isipan, isang matalino at isang madaling humanga, sa panglabas na kaanyuan, basta may kontrol ay magiging maayos ang lahat para sa iyo.
Sa iyong pera ay maging maingat lang, huwag ka na muna makipag-usap pagtungkol sa pera sa ibang tao, magsinop ka ng pera para maging masaya ka ngayong araw, at sa tahanan dapat mo sila mapigilan, walang tatanggap ng bisita, na makakapasok sa bahay nang walang kumuha ng good vibes ng swerte sa inyo. Sa pagmamahalan ay walang dapat gawin ang magtiwala sa mahal, para laging may grasya ng kaalaman kayo lalo sa pag-unlad ng pamumuhay sa pag-iibigan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal na bawal muna sa iyo ang mapagod at mapuyat nang mapanatiling may maayos na kalusugan, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay sa kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green number 26, at number 11 at number 19. Leo, kung sa iyong trabaho, ay naiinis kang pumasok ay alisin mo yan sa iyong isipan, dahil doon pahihina ang iyong kahusayan. Sa mga dapat na gagawin, ipakita mo sa kinaiinisan mo na hindi kanya mapapantayan, ang iyong ugali na mahusay na sa trabaho ay walang pakialam sa kanila basta nasa tama ang iyong ginagawa. Sa deal mo ngayong araw, ay maging mas wise ka, at dapat ay maghinay-hinay ka sa mga isasagot. Baka ikaw ay nagbibigay na ng higit sa usapan, ang pagiging maingat ka ay dapat na gawin para magawa mong ikaw ay hanapin nila dahil kailangan kang talaga.
Sa minamahal, dapat kang maging mas maunawain kung may nilalambing sa iyo, kung kayang pagbigyan dahil doon nagsisimula ang magbigay lalo ng swerte ang gabay para sa pag-asenso pa ng pamumuhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink number 25, number 19 at number 34.
Virgo, mahina ang swerte mo sa ibang tao ngayong araw, kaya kung may dapat gawin kayo ng pamilya, ay doon ka na lang mag-concentrate maging sa pagnenegosyo o pamamasyal ay okay pa rin dahil makakabuo naman kayo ng positive energy ng swerte ng katalinuhan, na magagamit mo sa ibang araw, at ngayong kung may dapat kang pirmahan, ay gawin mo kagad, nandoon ang isang swerte mo kung may ganoong pangyayari ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay unahin mo talaga ang pamilya kung ikaw ay magbibigay, para lahat ay mabigyan mo ng swerteng hawak mong pera. Sa trabaho, ay maging mas masungit ka ngayong araw, mahina na nga ang aura mo para makapagpigil na tumulong, kaya kung masungit ka ay walang makakaabala sa iyo at makikita ng mga superior na nakapokus ka sa ginagawa, na magpapasaya pa sa iyo sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 19, number 25 at number 17. Libra, mas mainam sa iyo ang maging matahimik na may striktong ugali, kung dapat kang magsalita ng naaayon sa usapan, ang iiwasan mo lang ay maging mataas ang boses, dahil baka doon ka mapintasan ng mga makakausap, at basta maging wise ka na magulang, na masasabi ay hindi ka makakayang matalo, at ngayong araw ay may ugaling biglaang kang pwedeng maawa, dapat mong iwasan ang ganoong ugali, dahil magagastusan ka lang ng walang balikang pera kung maawa ka. Sa trabaho, mas mainam sa iyo ang maging matahimik sa paggawa, para makapag-focus ka lalo sa mga dapat na trabaho. Kung magiging masayahin ka ay makakapagbigay sa iyo ng biglaang pwedeng maging suliranin sa trabaho. Sa iyong pera naman ay dapat mong unahin ang mga kapamilya na mabigyan kaysa tumulong sa ibang tao, dahil pakinabang lang sa iyo ang mga gusto ng tao na hihingi sa iyo ng tulong. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 24, number 18 at number 10. Scorpio, sa iyong dapat tapusin ngayong araw ay kalimutan mo muna ang pahiwatig ng gabay, pag-isipan pang mabuti ng mas maging pakinabang sa iyo, sa hinaharap ang gagawin, at kung may hinahanap kang pagkalinga ng mga kaibigan, na iyong natulungan ay pwede ay kalimutan mo na ang pahiwatig, kaya huwag kang tulong ng tulong sa mga kaibigan, kung muling mangyayari, luha lang ang iyong makukuha ang pinapahiwatig sa iyo ng gumagabay.
Sa pag-ibig, dapat kang mas maging malambing ngayong araw, para lalong sumigla ang kabuhayan, at makagawa pa kayo ng mga plano sa pag-asenso sa buhay pamilya. Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ang laging masungit, dahil doon mo mapapansin ang tamang kasama sa trabaho, na makakatulong mo lang sa paggawa, pero hindi ka sa pera tutulong. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 25, number 36 at number 19.
Sagittarius, mas mainam sa iyong negosyo, ngayong araw na mabagsik na masasabi, para mas matakot sila at makita mo ang mga tauhan, na dapat mong pagkatiwalaan, dahil may senyales na may gumagawa ng kakaibang gawain, na hindi dapat mapagkatiwalaan.
Sa ibang dapat na transaction ay dapat mong puntahan, may good aura ka ng swerte kaya dapat kang pumunta, at baka muling pagkakataon na magkaroon ng other income. Sa pagmamahalan ay mas maging maingat ka sa pagsasalita, lalo na huwag kang magtataas ng boses pagkausap ang minamahal dahil baka magkaroon ng problema nang hindi mo inaasahan. Sa trabaho naman ay dapat kang mas maging masinop para hindi ka mawala ng nagawa mo ng trabaho, dahil kung mawawaglitan ka ay makakaapekto sa iyo ng malaki sa trabaho ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 19, number 25 at number 34. Capricorn, ngayong araw kung magiging mabait ka sa biglaang makakausap, ay ikaw ang madedehado. Kaya dapat ay maging matalas ang isipan at kung magsasalita ka, ay dapat may anghang ng matatakot siya na makagawa, naiisahan ka kung mabibigla mo siya, ay pabor sa iyo ang mangyayari para makakita ka ng bagong idea ng pagkita ng pera. Sa iyong pera kung may napag-aralan ng investment, basta okay ang interes na legal, ay ituloy mo dahil may senyales na makakaipon ka ng maayos sa magagawa.
Sa tahanan, kung may dapat kang itama, ay gawin mo na kagad, dahil kung lagi kang magpapataan ay mahihirapan kang laging magkaroon ng masayang aura, pag nakikita mo ang dapat baguhin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 19, number 20 at number 34.
Aquarius, may okay kang enerhiya ngayong araw, lalo na sa pakikipag-transaction kaya gawin mo ang gustong plano, at kung may pirmahan kang gagawin, ay gawin mo kagad, dahil may swerte ka sa pagpirma ngayong araw ng pag-asenso sa pamumuhay, at huwag mo lang kakalimutan ang mga gusto ng kapamilya na sinabi sa iyo, para mas makagawa kayo na makaipon ng good energy ng swerte sa mga inyong gustong gagawin.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, dapat kang mas maging maingat sa pagsasalita ng iyong mga kaalaman sa trabaho, lalo na kung sa babae mong kausap, nakatrabaho dahil baka siya pa ang makakuha ng pangarap na pagtaas ng sweldo, kaya maging mas maingat ka nang walang makaagaw sa iyong mga swerte. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 36, number 22 at number 19.
Pisces, kung may hinihintay kang bisita at nangako sa iyo ng mga pagtulong dapat ay huwag mong asahan. Lalo na kung babae dahil handa nga siyang tumulong pero may isa sa mga kaibigan mo ang pumipigil sa kanya, kaya dapat kang maging mas mapamili sa mga ginagawang kaibigan, dahil para makaiwas ka sa mga traidor. Sa iyong pakikisama sa mga kamag-anak, ngayong araw ay limitahan mo, mas mainam sa mga kapatid, maglaan ng oras na mahaba, dahil mas gaganda ang inyong good idea para makagawa sa pag-uusap ng pwedeng pagkakaperahan.
Sa iyong kalusugan, ay pag-iingat, sa pagbubuhat at pagkilos ng mabilis, at sa trabaho naman ang pahiwatig ay dapat kang maging maunawain. Dahil kung ikaw ay magagalit ay sa iyo tatama ang kamalasan sa trabaho ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 29, number 10 at number 19.